INC Original Music. Napakinggan sa Showtime at nag-iwan ng inspirasyon sa mga nakapakinig.
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To TV. Subscribe na mga kadrama!
Isa ang noontime show na It's Showtime na nagbibigay ng saya at papremyo sa mga madlang people. Dagdag saya pa ang ibinibigay ng mga batang cute po na kung saan ito ay ang mga batang kasama sa segment na Isip Bata. Isa nga ang batang si Argusaspiras sa mga batang kinagigiliwan ng marami. Sa kanyang edad na 5 taong gulang, totoong nagpapamala siya ng pagiging bibo. Ipinagmamalaki rin niya ang kanyang pagiging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ilang beses na rin niyang ibinahagi ang kanyang iba't ibang nalalaman tungkol sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Muli nga ay ipinamalas naman ni Argus ang kanyang talento sa pamamagitan ng pag-awit ng isang INC Original Music na may titulong Awit ng Anak sa Magulang, na kumurot at nagpaluha sa ilang studio audience dahil sa naging pag-awit ng bata.
Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Walang sapat na salita, walang katumbas ninyong pag-aruga. Ngayon na kayo'y matandang nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ay aalalayan na kay hindi. Pag lumuluha ay patatahanin, babantayan kung may sakit, nadapian ng noon ng halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, At kukumutan ng pag-ibig.
Yes! Ang ganda-ganda naman, no?
Totoong humaplos sa damdamin ng mga nakapakinig ang naging pag-awit ni Argus. Maging ang mga netizen ay may iba't ibang komento sa naging pag-awit ng batang si Argus. Basahin natin ang ilan sa mga ito.
Nooy munting batang
Naulang ako nag-comment kahit lagi akong watch ng Showtime. Nakakatouch kasi kanta ni Argus, ang galing.
inaalay ang bawat paghakbang.
Nakakaiyak naman Argus. Tama na, ang sakit ng kanta.
Ngayon nakatayo sa aking mga
Argus, you melt my heart, you make me cry.
salamat, aking nanay, aking
Yehey, galing-galing naman ni Baby Argus. Nakakatouch yung kanta niya mula sa puso. Super talented mo naman Argus.
sapat na salita.
Nakaka-proud habang kinakanta mo yan. Argus, napaiyak mo ako.
Walang katumbas ninyong pag-aruga.
Tagos sa puso ng isang magulang ang kanta mo, Baby Argus. Galing naman ang baby boy kumanta.
Na kayo'y matandang nakita.
Handog sa magulang yung awit. Naiyak ako, Baby Argus.
Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga.
Galing-galing. Di man ako magulang pa, pero grabe yung tagos sa akin. Lalo na, bata ang kumanta nito.
Kayo'y aalalayan sa
I love you, Argus. Nakakaiyak talaga ang kantang yan. Galing.
pag lumuluha ay pagtatahan.
So innocent. Nakakaiyak. Damang-dama niya.
Babantayan kung may sakit na dampian ng noon ng halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig.